Magandang umaga, Pilipinas! Narito na ang mga maiinit na balita sa RatedJ Headliner News sa oras na ito, hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. Pilipinas kinundena ang delikadong maniobra ng Chinese warship sa W P S. Mariing kinundena ng Pilipinas ang isang mapanganib na maniobra ng isang barkong pandigma ng China malapit sa pinagtatalunang Scarborough Shoal, na kinasangkutan ng mga barko mula sa dalawang hukbong dagat. Ang Scarborough Shoal, isang tatsulok na hanay ng mga bahura at bato sa pinag-aagawang bahagi ng West Philippine Sea, ay matagal nang pinagmumulan ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa mula nang maagaw ito ng China mula sa Pilipinas noong twenty twelve. Ayon sa militar, naganap ang insidente nitong Lunes, humigit kumulang eleven point eight nautical miles sa timog silangan ng Scarborough Shoal, habang isinasagawa ang pinagsanib na ehersisyong militar ng Estados Unidos at Pilipinas. Paglago ng ekonomiya ng Pilipinas bumagal sa unang kwarter. Bumagal ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa five point four na porsyento noong unang quarter nitong taon, mas mababa sa inaasahan. Ito ay dahilan umano sa mga isyong pandaigdigan tulad ng mga taripa mula sa Administrasyong Trump, nagpapatuloy na digmaan sa ibang bansa at marami pang iba. A D B, nakatakdang maglaan ng four billion dollars para sa mga proyektong infrastruktura ng Pilipinas. Inanunsyo ng Asian Development Bank ang plano nitong maglaan ng karagdagang apat na bilyong dolyar para sa mga pangunahing proyektong infrastruktura sa bansa, kabilang ang mga riles at renewable energy. E U Ambassadors, ipinahayag ang suporta sa Pilipinas sa ginanap na Europe Day twenty twenty-five. Ipinagdiwang ng mahigit dalawampu E U Ambassadors ang Europe Day sa Manila Peninsula Hotel sa Makati, at nagpahayag ng suporta sa soberanya ng Pilipinas, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea. Ayon kay E U Ambassador Luc Veron Santoro, naninindigan ang E U para sa kaayusang pandaigdig batay sa batas. May mga umiiral na kasunduang pangdepensa sa pagitan ng Pilipinas at ilang bansang E U gaya ng France, Germany, at Italy. P N P, naka-full alert para sa Halalan twenty twenty-five, E U observers di pinayagang pumasok sa polling places. Naka-full alert status ang buong puwersa ng Philippine National Police bilang paghahanda sa halalan sa Lunes, ikalabindalawa ng Mayo. Ayon sa ulat mula sa P N P, humigit kumulang isandaan at animnapung libong pulis ang ipapakalat upang tiyakin ang seguridad sa mga presinto at lugar ng botohan. Itinalaga rin ng mga autoridad ang tatlong daan at pitumpung lugar bilang areas of concern, ngunit ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, Hindi na nadagdagan pa ang bilang ng mga ito. Samantala, hindi pinahintulutan ng COMELEC ang hiling ng European Union Election Observation Mission na makapasok sa loob ng mga polling precincts. Ayon kay Chairman Garcia, labag ito sa mga umiiral na batas ng bansa, partikular na ang nineteen eighty-seven Constitution at Omnibus Election Code, na naglilimita sa akses sa mga presinto para sa mga hindi autorisadong tao o grupo. Bagamat pinapayagan ng mga dayuhang tagamasid na obserbahan ang halalan mula sa labas, malinaw na ipinagbabawal ang kanilang pagpasok sa mismong lugar ng botohan nang walang pahintulot mula sa Electoral Board. Halos apat na milyong pisong halaga ng ipinagbabawal na gamot, nasabat sa Pasay at Caloocan. Halos apat na milyong pisong halaga ng ilegal na droga ang nasamsam ng P N P Drug Enforcement Group sa magkahiwalay na operasyon sa Pasay at Caloocan City. Sa Central Mail Exchange Center sa Pasay, nasabat ang walong daan at tatlumpu't dalawang tableta ng ecstasy na nagkakahalaga ng one point four na milyong piso at tatlong daan at animnapu't dalawang gramo ng heroin, na tinatayang mahigit na dalawang point one na milyong piso ang halaga. Samantala, sa isang buy-bust operation sa Caloocan, nakuha ang tatlong kilo ng marijuana na nagkakahalaga ng tatlong daan at animnapung libong piso. Arestado ang labing-walo anyos na sospek na si alias Apoy, na kabilang sa high-value individuals. Ayon kay Colonel Ronald Briones, tagumpay ang operasyon at malaking hakbang ito laban sa krimeng may kaugnayan sa droga. Sa ating showbiz news, Ivana Alawi, nanawagan sa publiko na maging matalino sa pagboto. Nanawagan ang aktres at vlogger na si Ivana Alawi sa publiko na maging mapanuri sa darating na halalan at huwag iboto ang mga kandidato base lamang sa kanilang kasikatan. Sa isa sa kanyang vlog na may pamagat na prank sa palengke, "Pag tumulong ka times isang libo ang balik," ibinahagi ni Ivana ang kanyang mga naging obserbasyon matapos mamigay ng tulong pinansyal sa mga tindero at tindera sa palengke. Ayon sa kanya, napansin niyang labis na ang taas ng presyo ng mga pangunahing bilihin gaya ng manok, baboy, at isda. Ibinahagi rin niya ang hirap ng kalagayan ng mga mangingisda at tindero na halos wala nang maibenta dahil sa mahal ng bilihin. Kasunod nito, hinikayat ni Ivana ang kanyang mga manunood na pag-isipan ng mabuti ang pagboto at piliin ang mga kandidatong may konkretong plano at malasakit sa mamamayan. Binigyang diin niyang hindi dapat maging batayan ang kasikatan sa pagpili ng mga lider ng bansa, mula sa senador hanggang sa lokal na posisyon. Nilinaw din ng aktres na hindi siya tumatakbo sa anumang posisyon sa gobyerno, kundi isa lamang siyang mamamayang nagnanais ng pagbabago at tunay na serbisyo mula sa mga halal na opisyal.
Naman natin struggle ng ating mga mangingisda. Kita din natin ang struggle ng ating mga vendors sa palengke, yung mga nagtitinda. Katulad po ni Ate Liza, wala na siyang mabenta, pinamimigay na lang niya kaysa mabulok sa kanya. Kaya lagi ko kayo nire-remind guys na sana Sa darating na election, bumoto tayo ng tama. Mag-isip tayo bago tayo bumoto. Again, sa lahat, lagi ko nire-remind from senators to mayors to congressmen, huwag tayong boboto dahil sikat. Dapat yung meron talagang gagawin sa bansa natin. Hindi ako tumatakbo sa politiko.
At sa ating world news,
Habemus Papam.
buong mundo lalo na ang simbahang Katolika nagsasaya sa bago nitong Santo Papa. Pope Leo the fourteenth may mga natatanging alaala sa Pilipinas. Isang bagong kabanata sa kasaysayan ng simbahang Katolika ang nabuksan ngayong linggo, matapos mahalal si Pope Leo the fourteenth bilang ikadalawandaan at animnapu't pito na Santo Papa ng Simbahang Katolika. Bandang alas dose ng madaling araw, oras sa Maynila, lumabas ang puting usok mula sa Sistine Chapel, hudyat na may bago ng pinuno ang simbahan.
La pace sia con tutti voi.
Peace be with you all.
Fratelli, sorelle carissimi,
Dearest brothers and sisters,
questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio.
this is the first greetings of the resurrected Christ, the Good Shepherd who has gave up, given up his life for God.
Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra.
And I should also like this greeting of peace to enter our hearts and your families and to all those people, wherever they are, all peoples throughout the world.
La pace sia con voi.
Peace be with you.
Questa è la pace di Cristo risorto, una pace disarmata e una pace disarmante, umile e perseverante.
This is the peace of the resurrected Christ, a humble and perseverant peace which comes from God, God who loves us all unconditionally.
Proviene da Dio, Dio che ci ama tutti incon- incondizionatamente. Ancora conserviamo nei nostri orecchi quella voce debole ma sempre coraggiosa di Papa Francesco che benediva Roma.
Let us keep in our ears the weak voice of Pope Francis that blesses Rome.
Il Papa che benediva Roma dava la sua benedizione al mondo, al mondo intero, quella mattina il giorno di Pasqua.
The Pope who blessed Rome gave his blessing to the world, to the entire world, that morning of Easter.
Consentitemi di dar seguito a quella stessa benedizione.
Allow me to follow up on that blessing.
Dio ci vuole bene, Dio li ama tutti e il male non prevarrà.
God loves us. God loves everyone.
Siamo tutti nelle mani di Dio.
Evil will not prevail. We are all in the hands of God.
Siya si Cardinal Robert Francis Prevost, isang Agustino mula sa Amerika. Siya ang kauna-unahang Santo Papa mula sa Orden ng San Agustin, at kauna-unahang Santo Papa mula sa kontinente ng Amerika. Hindi lingid sa publiko na may malalim na koneksyon sa Pilipinas ang bagong Santo Papa. Ayon sa Archdiocese ng Cebu, bumisita ang bagong Santo Papa sa bansa noong two thousand four bilang Prior General ng mga Agustino, at binasbasan ng Augustinian Friary sa Talisay City. Noong twenty ten, muli siyang bumisita sa bansa, partikular na sa Intramuros at nagdiwang ng misa sa San Agustin Church. Kasama sa mga bumoto sa kanya sa conclave ang tatlong Pilipinong cardinal, sina Cardinal Luis Antonio Tagle, Cardinal Jose Advincula, at Cardinal Pablo Virgilio David. Sa kanyang unang mensahe, ayon sa Vatican spokesperson na si Matteo Bruni, nanawagan si Pope Leo the fourteenth ng kapayapaan at dialogo. Isang mensahe raw na simple ngunit tagas sa puso. Pinili niya ang pangalang Leo the fourteenth bilang paggunita sa Pope Leo the thirteenth, ang Santo Papang kilala sa pagtatag ng makabagong social doctrine ng simbahan. Ngayong Biyernes, magsasagawa ng misa si Pope Leo the fourteenth kasama ang College of Cardinals. Sa Linggo, pangungunahan niya ang Regina Coeli Prayer. At sa Lunes, makikipagpulong siya sa mga miyembro ng media. Samantala, bumuhos ang pagbati mula sa mga lider ng mundo. Kabilang si U S President Donald Trump na nagpahayag ng pagmamalaki bilang kapwa Amerikano ni Pope Leo the fourteenth. Ani Trump, "Congratulations to Cardinal Robert Francis Prevost, who was just named Pope. It is such an honor to realize that he is the first American Pope. What excitement, and what a great honor for our country. I look forward to meeting Pope Leo the fourteenth. It will be a very meaningful moment." Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, may Santo Papa na mula sa Orden ng San Agustin, at may pusong malapit sa Pilipinas. Isang bagong lider na inaasahang tutugon sa mga hamon ng makabagong panahon, mula sa kapayapaan hanggang sa isyu ng katarungan sa paggawa. Abangan ang ating isa na namang espesyal na coverage sa unang misa ni Pope Leo the fourteenth mamayang alas singko ng hapon, oras dito sa Pilipinas. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito.
Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang maiinit na balitang ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours, or visit them online at w w w dot grandioso travels dot com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.